Hello, everybody. Welcome to our channel.
Hi mga Blissy, how are you? Another day, another life, another blessing. Please don't forget subscribe, share, and like. Bye-bye. God bless.
Daddy sleep video. Daddy sleep. Say hello, Blissy.
Hello, Blessy.
<laughs> That's my husband favorite.
Yeah.
Why is that?
That was a Polvorones.
Yay!
Goldilocks Polvorones. Yummy, yummy.
Well, honey, look at me. What do you like polvoron, honey?
I don't know. Just a nice snack.
<laughs> It's nice snacks. Yes.
Yeah.
Wow.
Hi mga Blissy, how are you guys? Ito part 2 na to. Yung vlog natin today is about water refilling. Yung magre-ready tayo ng place at ito po mga Blissy. Ang advice ko po sa inyo pag gumawa po kayo ng water refilling, make sure po maganda yung locations. Locations po. Sa maraming tao at sa harapan ng road at dinaanan talaga ng mga tao sa araw-araw para po makita. At ito pong makikita nyo ngayon, pinaayos ko po yung ano ko po, yung bahay sa harapan kasi nga may isang kwarto. And then, pinalagyan ko siya po ng white na granite para malinis tingnan. At saka po, lagyan ko po ng extension ng roof sa harapan para po medyo malaking tingnan. Hindi po biro magkaroon ng water refilling kasi na-realize ko po ay maraming mga hidden cost. Hidden cost means na may mga marami pang gastusan na di mo ba alam at mabibigla ka na lang na, ay, ganun ba? Akala natin minsan bibili tayo ng machine at yun na, tama na yun, gagawin na, ilalagay, operate na. Hindi po, kasi pagka may magkaroon ka po ng water refilling, kailangan mo na medyo malaki-laki yung saving mo kasi Pag may gastusan ka, tulad example, na gusto mo po mag-process ng mga papers sa water refilling po, madami pong kailangan. So, kailangan din po money, kailangan po natin bayaran yun. At saka alam mo naman dito sa Pinas, dyan sa Pinas, na lahat pera, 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 di ba? But iisipin na lang po natin na pag matapos na po lahat-lahat po, is worth it naman. Kailangan po, advice ko lang po, kailangan nyo po pag may water refilling ka, friendly din po kayo sa mga tao, sa mga customers, at hindi nakasimangot kasi of course, pag may water refilling ka na, business mo na yung kailangan mo yung ang customers, at saka always happy lang and thankful kay God na tuloy-tuloy ang business at lahat ng blessing, di ba? Sa akin nga, di ko akalain na magkaroon ako nitong opportunity na magkaroon ng water refilling. Kaya ako ay I want to say thank you God, thank you Lord sa lahat po na pag guide mo po at ito po mga blessing pag nakikita niyo po, ito yung gumagawa, yung iba nagkasabay na iba gumagawa ng ano, ng plumbing, ang iba po gumagawa ng electrician.
Gaulan di gaulan.
Kaya nga sabi ko sa iyo, pag may water refilling kayo at maraming ayusin, kailangan yung electrician, kailangan niyo po yung plumber po na mag-ayos. Yun ang dalawa yung magkasama, yung plumber at saka yung electrician. Para po kung anong problema, sila po yung mag-aayos. So, at saka mga blessing, thankful lang po tayo palagi. Kaya ito po, ako I try my best na matuloy itong business, na makatulong din po ako sa pamilya ko, sa sarili ko, and sa ibang tao na nangangailangan po, blessing, di ba? So, basta yung sinasabi ko na location talaga. Location, location talaga. Very important sa maraming tao at daanan po. Ito po, asa ni Annalyn po, na siya po isa sa pinatrusan ko po doon sa water refilling. Magde-deliver po sila. By the way, bago po ako nag-start ng water refilling, nag-start na po ako ng business ng mga hugasan lang po na mga tubig po. Like example, wash the clothes, wash the dishes, something like that. At mag-wash ng mga bathroom nyo po. At pangpaligo, yun. Nag-start po ako ng business ng ganon. And then I decided na magkaroon ng water refelling. So ito po, nakikita nyo sa ano po, sa carry, hindi po yan inumin, mga blessy, ha. Hugasan na po yan, daily use na po yan. Hindi po, it's not a drinking water, just daily use water po. Like our washing your body and using for cooking, pagwash ng mga plate, ganun po. Nag-start po ako ng ganyan po. Ngayon po na okay, mga blessy, I love you. Thank you for supporting me. God bless.
Another day, another life, another blessing.
Day, another life, another blessing. Mega, mega shout out.
Mega, mega <laughs> shout out.